Hello, hello mga katumba. Nandito ko tayo ngayon sa bayan ng Pavia mga katumba, no. Galing tayo ng Barangay Aganan, Pavia, Iloilo mga katumba. So welcome, welcome sa ating motovlog for today mga katumba, no. Samahan nyo ako at sana ma-enjoy kayo sa ating motovlog ngayon. Ito yung kanilang poblasyon dito mga katumba. Dito sa Pavia, Iloilo. So daan lang muna tayo dito mga katumba. Maybe next time ating ikutin yung kanilang bayan dito. Ayan yung plaza nila. Ayan, Pavia, Arangkada, Pavia. Yan yung kanilang church mga katumba, no. Ayan, o. Yung kanilang plaza dito. Ito yung kanilang municipal hall. Ayan, na napakaganda ng kanilang palay dito mga katumba. Ayan, palayan ito. Dito, palayan din. Ayan mga katumba, no. Ito yung way pa Santa Barbara mga katumba. Punta tayo ng Cabilauan. Ayan, New Lucena Polytechnic College Medical Clinic and Hospital. Patuloy lang kayo mga katumba sa panonood sa ating motovlog ngayon, no? At sana ma-enjoy kayo at paki-share mga katumba itong ating motovlog. Nandito tayo ngayon sa bayan ng New Lucena. Papunta tayo ng Barangay Cabilauan.
Baclayan, Barangay Baclayan. Oh, maganda na yung daan dito mga katumba, no? Way back 2018, medyo lubak-lubak pa ito dito. So, papatayin ko na lang muna mga katumba. So, nandito na tayo sa New Lucena National High School. Kabidawan na ito mga katumba. So, dito lang tayo muna. Magtanong-tanong muna tayo dito ha. Tatanong muna tayo dito. So, ayan mga katumba. <laughs> Naglampas na tayo sa kabalay ng ating pupuntahan na customer. Before, sabi niya before tulay. Mabuti dito sa probinsya, no? Kahit malayo yung tatanungan mo, kilalang kilala ang mga tao dito. Ito yung pinaka maganda sa probinsya. Dito pala, oh. Silvida. So, yan mga katumba, ito yung new market dito sa Pototan. So, dito yung mga lamas or panakot mga katumba. Oh. Ayan, tingnan nyo. Oh, ayan.
Sa terminal.
Oh, ayan, mga utan, mayroong utan. Ayan. Hello mga katumba, nandito tayo ngayon sa Old Market dito sa Pototan, Iloilo. Punta tayo ng Barangay Bagakay mga katumba.
Itong way mga katumba, ito yung papunta ng Palanggia, Pototan. Pwede ka rin dito dumaan papunta ng bayan ng Lambunao mga katumba, no? Pagtawid natin ng tulay, Barangay Bagakay na yan dyan mga katumba. Suwagi Bridge. Itong ilog, Suwagi River to katawag dito mga katumba. Ito yung kanilang plaza dito mga katumba sa Pototan. Ayan. Kagabi yung closing ng kanilang iwag dito mga katumba. Ayan o. Iwag 2024, Christmas Capital of Western Visayas. Papunta tayo ng Dumangas mga katumba, no?
Ayan mga katumba, no? Papunta tayo ng Barangay Tuburan, Pototan mga katumba. Itong way mga katumba, papunta ito ng Barotac Nuevo. Kung followers kayo ni DGM, no? Permi niya ito binablog itong daan, no? Pag bumili siya ng kasag doon or crab sa Dumangas, dito siya dumadaan mga katumba. At dito rin siya nagmumotovlog, no? So please continuous watching mga katumba, no, sa ating motovlog. Yan. Yan, ito yung palaging binablog ni DGM itong palayan, no? Ayan, no? Left and right. Kasi itong Pototan mga katumba, no, isa ito sa rice granary ng Western Visayas. Dahil napakalawak ang kanilang mga palayan dito mga katumba. Ayan. So update ko kayo mamaya mga katumba pag nandun na tayo sa Barangay Tuburan. At papunta pa tayo ng Dumangas, bayan ng Dumangas. So ayan mga katumba, no, nandito na tayo sa elementary ng Tuburan. Ayan, no, Tuburan Elementary School. So na doon pa tayo mga katumba pupunta sa before ng tulay. Oh, napakaganda ng daan dito. Noong unang panahon, mga 2000, way back 2018 mga katumba, no, 2 lanes lang po ito. Pero ngayon, no, 4 lanes na, no?
Yan, nandito na tayo. Hello, hello mga katumba, no. Dito tayo dadaan sa Bangga Bante mga katumba, no. Bungko, Nanga, no. Ito yung daan dito mga katumba. At dito sa Nanga yung provincial jail mga katumba, no. Ito yung way. Ang lusot nito mga katumba sa Bangga Bante. Bangga Bante Saraga, no. So maganda na yung daan dito, ispaltado na, no, mga bato-bato, mga katumba. Ayan, no, napakalawak na mga kabayan mga katumba. Part pa ito ng Pototan mga katumba. So update ko kayo mamaya kung nandoon na tayo sa Bangga Bante mga katumba. Ayan. Ayan.
So, update kayo mamaya mga katumba, no? Ito na yung Bangga Banti, no? Barangay Pototan. Ayan, ito yung barangay hall natin. Ayan, ito na yung Bangga Banti mga katumba. Pagdating natin dyan sa crossing, ito yung kanilang Catholic Church dire mga katumba. Ayan. Pagdating natin sa crossing, no, kung pakakaliwa ka papunta ng ano yan, Dumangas, Barotac, no, Anilao, dito yung daan. At kung magdiretso tayo mga katumba, ito yung papunta sa bayan ng Zarraga, Iloilo. Ayan. Diretso tayo kasi punta tayo ng Tuburan, Sublod, Zarraga. Maganda na yung mga daan dito mga katumba, no. Grabe na kaya na-improve na nila yung kanilang ano dito. Kasi noon, 2 lanes lang to. Ngayon ano na, 4 lanes na mga katumba. At saka asfaltado na. Yan. 4 lanes na mga katumba. Malapad na.
Ang Zarraga pala mga katumba, no, kilala dito sila sa Pantat Festival. Festival nila mga katumba, no, libre yung testing ng kanilang pantat dito, napakasarap at walang langsa ang kanilang pantat dito na binibenta mga katumba. So update ko kayo mga mamaya mga katumba kung nandoon na tayo sa Zarraga, no? Church ng Zarraga mga katumba. Ayan mga katumba, update ko kayo. Nandito na tayo sa bayan ng Zarraga, Iloilo. Di kay halin.
Ay, buwan ko sa Barotac ka isa ko ka customer nga taga Riway.
Di kini Zarraga Sublod, Tuburan Sublod Zarraga.
Tuburan, Sulbot. Padto to.
Apa dire?
Oo, palapos mo to sa
Coastal?
ay lapos na do pa Leganes nga way.
Sige sige. Ayos.
Way ko number mo, may number ay isa tani si Mon tawagan takagi Barotac Nuevo.
Okay ra. May
15 tanay ba 15 dan bayad dito gin kadto ako gid. Kaya na ka.
Hello, hello. Kasamahan natin yan sa trabaho ko, kolektor mga katumba. Ayan o. Ito yung kanilang market dito sa Zarraga. Ayan mga katumba.
Ayan. Mga katumba, no? Hanggang dito na lang yung ating motovlog. Bukas naman mga katumba, no? At sana maaliw kayo sa ating motovlog ngayong araw. So, hindi ko na patatagalin mga katumba. Maraming salamat. God bless sa ating lahat. Bye-bye.